Okay mga idol, ito na yung mga actual mga ka-idol sa mga tira natin mga ka-idol.
Okay.
Panoorin nyo.
Sa atin na mga idol. Yan. Uwi na kami, mainit na. Okay mga idol, nabutan kami ng norte. Yan, punta kami doon sa ano, doon sa kabilang site. Yun, Barangay Biudak. Dahil mamamana tayo ngayon. Mga lang, ano mga huli natin mga idol at may pang-ihaw at may pag-uwi tayo sa bayan. Dahil bukas magtatrabaho naman tayo, construction na naman tayo ulit mga ka-idol. Mahirap masiging vlog, wala pa tayong ano. Pero hindi natin pababayaan yung pag-vlog mga ka-idol. Yung spear fishing dahil dyan tayo nakakaulam. Yan. Yan, salamat sa mga paunti-unting suporta. Pero malaking bagay na sa akin yan mga idol. Pero sana kahit pagdumaan sa inyo mga idol ay sana pagsuportahan nyo pa rin mga idol. Okay. Isang dive pa. Pag-uwi. Okay, may pang-uwi tayo sa bayan. Tomorrow. Yung pana, iuwi natin sa bayan kay norte na dito. Okay. Last dive. Ano, karag pa.
At ito mga idol, tamang-tama. Nakakita agad tayo ng lifty. Okay, sa pool mga ka-idol. Good shot. Medyo malabo nga yung dagat mga idol dahil napakalakas din ng norte kasi mga idol. Part kasi dito sa area nito mga idol ay merong malabo at meron ding malinaw. Pero hindi naman siya masyadong kalinawan mga idol. At may area lang talaga na malabo dahil nga sa norte. Tama-tama sa pangalawang area na ito mga idol ay dumapa ako at para mag-ambush tayo. Kasi meron tayong napansin na masarap at napakaganda iihaw dito. At sana naman ay madali natin ito mga idol. Medyo malikot mga ka-idol.
At isang ilak. Yun, parang napakalikot talaga mga idol. Lumapa pa ako ng maayos dyan at di ako gumalaw. So buti na lang at medyo hindi siya kalaliman at maganda yung hold breath natin dyan mga ka-idol dahil tumilaok na ang manok. So fish call ang aking diskarte mga ka-idol. Ngayon ito na yung ating pagkakataon para tirahin natin siya. Yun, good shot mga ka-idol. So may pang-ihaw natin na pang-ilak na tayo. At sa ating pagsisi sa ulit mga ka-idol sa malalim ay meron tayong nakitang paro-paro G. Ngunit alangayan kong tirahin mga ka-idol. So pinabayaan ko na lang siya mga ka-idol. Nagbabasakali tayo dito mga ka-idol na baka merong dumaan na ano, eh mas okay na yun mga ka-idol. Di ba hindi natin tumira. And another go down mga ka-idol. So meron tayong sinilip dito sa may butas na to. At yun nga, may nakita ako. Yun, lumabas ang ulo. Good shot. Uy, yun mga ka-idol, ay isa palang karatungan kung tawagin mga ka-idol. And okay na rin to, pandagdag pang ulam mga ka-idol. Dahil napakasarap din ito, depende sa pagluto. Kaya lang mas kuhaan mo lang sa itong mga tinik. So di natin nakita yung ating service mga ka-idol dahil nasa malayo si Jerry.
Dire. Paano, paano, dire, paano?
At eto na nga mga idol, nag-umpisa nagburot na yung kanyang katawan. At yun, napakatalim ng kanyang mga tinik mga ka-idol. Yun, napakalaki. Yan, nagburot na siya mga idol. Kita niyo mga idol, ang haba ng mga tinik. At eto, tamang-tama, may lapo. Yun, sa pool. Sayang. Napigtal pa. Sayang mga idol. Bawi na lang. Okay. And another load na naman tayo mga idol. Okay, go drop na naman tayo. At dito sa area nito mga idol, ay merong lipti. Sweet lips, yun. Ay, pumasok pa. Sayang. Sana lumabas pa. Bantayan ko mga idol, baka lumabas. Patingin-tingin tayo sa kapaligiran, baka merong biglang lumapit. Yung sweet lip, hindi pa talaga lumabas mga idol. Wala talaga ibang lumapit mga idol. Kahit anong fish call natin, wala talaga. Let's go up muna tayo. Hindi lumabas yung sweet lips. Kung kailan na hindi natin na-play yung ating video sa ilalim, tsaka na naman natin natira tong lipstick na sweet lips na to. Sayang. Hindi pa rin sayang. Okay pa rin to dahil tinamaan at na fish on natin. Okay na to. Ibaling mo lang video sa pag-shot. Basta nahuli ko siya. Again, dito naman tayo. Yun, may ilak na sana nagpakita na naman. Ayun, bumalik. Sayang. Yun. Ang lapit na nito mga idol, sa giliran ko lang pero hindi ko tinira mga idol dahil may natanaw ako doon sa malayo. Napakalaming sweet lips na ano, yung kulay yellow na sweet lips.
Yun sana ang lalaki. Pero grabe ang pagkailap naman. Ayaw lumapit. Hindi ko pa naman asahan nito mga ka-idol na magpakita sila na ganyan kadami. Hindi ako nakapag relax at maka keep ng maraming hold breath natin mga ka-idol. Sayang oh. Mauubusan na ako ng hangin nito mga ka-idol. Ayaw talaga lumapit. Yun sana. Yun oh. Hindi ko pa natira. Lapit na rin sana. Kaya lang, ewan ko ba. Parang naninigas ang mga daliri ko. Ay, sayang. Inabutan na lang ng layo. Ito yung ilak. Itong ilak na lang. Wag na lang yung ano, lipte. Ilak na lang mga kaidol. Pwede na to. Bahala na. Sapul. Okay. 1 minute and 35 seconds tayong tumagal sa ilalim. Buti na lang lumapit ulit yung ilak. Ay, grabe. Tiyaga-tiyagaan na lang natin to. Pagtiyagaan na lang natin to dahil napakahirap ang isda. Yun mga idol, ang laki nun mga idol. Hindi ako nakapag-play ng ating video sa ilalim pero napakalaki. Sana hindi matanggal to mga idol. Yan, relax muna ako sa taas dahil muntik ako makapos. Yun. Sana hindi natanggal mga idol, sumabit. Napakalaking ano, mangagat. Grabe, di ko na makita. Sobrang labo yun. Good shot mga idol, lalaki. Bulagaan mga idol. Di ako nakapag-play ng video dahil bulagaan yung paglapit sa akin ng mga grupo ng mangagat mga idol. Ang dami. Pero hindi ko na pinagbigyan ng ano, pagkakataon. Tinira ko na. Hindi na ako namili. Pero good shot mga idol. Nasa mga sobra sobra isang kilo. Mga 1.5, isa't kalahati. Pwede na to. Oh, thank you Lord. Salamat sa biyaya. Binigyan ng magandang huli. At sana madagdagan pa mamaya. Tuwirin muna natin ang ating audio mga idol dahil bumaluktot dahil sobrang lakas ng mangagat. Yun. Ligwat-ligwat lang tayo sa ilalim ng dagat. Dahil pagkabaluktot mga idol.
At ito, minadali ko mag tuwid dahil meron tayong natanaw dun sa unahan mga idol. Yun, nagload kaagad ako. Dali ako dumapa sa ilalim mga idol. Drop na ako. Yun, tamang tama. Ang laki ng lapo. Uy, kala ko lapo mga idol. Paro-paro siya, ang laki. Napakailap. Yun, gandang pwesto. Uy, sayang, sumablay pa. Napakalapad. Grabe naman. Hindi na talaga makaayos ng sentro dahil talagang kapos na ako mga idol eh. Dahil wala pa akong pahinga, nagtuwid ng udyong tapos dive na naman sa malalim. Sayang. Bawi na lang. At eto, tamang tama, good shot ng napakalaking lapo. Buti na lang yung pagtira ko sa bayang ay hindi pa rin siya umalis sa pwesto nitong malaking lapo na ito mga idol. Ay, salamat Lord. Salamat sa biyaya. Dinagdagan mo yung magandang huli ko. Yun, napakalaki ng lapo. Napakalaki ng grouper mga idol. Okay. Maya maya na lang, pwede nang umuwi. Mga ilang dagdag na lang mga idol. Pwede nang iuwi mga idol. Tiyaga-tiyagaan lang muna natin habang maganda pa yung linaw ng dagat at pakita ng isda. Yun. Grabe. Yun mga idol, ang laki mga idol oh. Ay, salamat. Yun, magsama kayo ng ating malaking mangagat. Yun. Napakasaya. Di baling konti lang ating huli mga idol, basta ganito palagi ay medyo magandang huli. Yan, napakalaking lapo at pangagat mga idol. Yun. Masarap lutuin sa prito, tapos iskabitsi. Pwede rin isigang. Napakadaming magandang luto sa mga huli natin na ito mga idol. Buhay na buhay pa yung malaking grouper natin mga idol oh. At saka nakadagdag naman tayo ng ano mga idol, hindi ko na videohan. Pulahan. Tinatawag baga-baga mga idol, napakataba niyan. Ihawin.
Medyo tinitipid din natin yung ating battery dahil palubat na ating battery mga idol. Daginot na lang to sa ating makukuhaan sa video. Eto, tamang-tama. May magandang lako sa ilalim. Nakadapa. Yun, good size na sana mga idol. Lapitan ko pa. Uy, sayang, nakabantay. Good size na sana. Ay, sayang. Naninigas naman daliri ko. Di naman makakalabit.
Mga idol, nakatagtag. Nakatagtag si Idol Jaikel. Yun mga idol.
Pa. Pa pa. Gutom ko.
Gutom na si Idol Jaikel mga idol. Yan pala yung huli niya. Tatlo pa lang, tatlong piraso.
Ah, gutom. Busog na, busog pa. Ang ilak ng linte. Ah, wala.
Okay, pasok mo na yan. Tarong, tarong, tarong. Ano ang dagko? Ay, mga tunok ko ng imong masud. Kasi. Ikog? Buwan mo na ikog? Ang ikog ba? Ha? Yo. Okay. Kasi, ha, sud.
Yan, di na tayo mamana mamayang gabi mga idol. May pangulam na tayo ng kalahating linggo. Kailangan natin mag-uwi na tayo ng bayan ngayon. Mamaya, mag-uwi tayo mamaya. Okay.